Eto na mga kabasketball, Kai Sotto mapapalaban ng husto dito nga sa napakalakas na kupunan ni Thirdy Ravena na may dalawang former NBA player at small ball yung laruan. At pag-usapan din natin etong naging sagot ng agent ni Kai Sotto kasi naitanong ko sa kanya kung sa Orlando Magic niya ba paglalaroin etong ating pambatong si Kai Sotto diyan nga sa darating na NBA Summer League. Pero bago yan, huwag kalimutan mag-like at mag-subscribe bilang pagsuporta. Kanina mga kabasketball, ibinalita na no, ng formal na pumirma na nga etong si Jalen Galloway, yung teammate ni Kai Sotto diyan nga sa TSF. Napakarami ng teammate or mga nakasama ni Kai Sotto ang nasa NBA na. Kabilang niya dyan mga kabasketball yung nakalaban niya doon nga sa Summer League no, na si Dupreeh, na nakalaro niya rin dyan sa NBL Australia, yung nakasama niya doon sa Basketball Without Borders na si Josh Giddey. Napakarami niyan, sila Jalen Green, di ba? Sila Jonathan Kuminga at marami pa mga kabasketball na nagbalik-balik na. Ito nga si Xavier Cooks na wave na, no? Nandiyan na rin sa Japan B-League na nakatungtong na dyan nga sa NBA. Pero hindi pa rin naman tumitigil etong ating pambatong si Kai Sotto sa kanyang pangarap na makapasok dyan sa NBA at hopefully maging kauna-unahang homegrown Pinoy na makapaglalaro diyan nga sa pinakamataas na liga no, sa buong mundo na NBA. Nung nakaraan, isinalang nitong si Tony Ronzone or ng Wasserman etong ating pambatong si Kai Sotto diyan nga sa NBA Summer League. Yun nga lang, napigilan siya sa paglalaro dahil sa kanyang injury. At nangyari, nung unang tatlong game, hindi siya pinaglaro. Yung pang-apat, pinaglaro siya pero kitang-kita na may iniinda siya at nakapagtala nga lang siya ng 6 points. Pero meron siyang tatlong blocks mga kabasketball. At ngayon, na healthy na ulit etong ating pambatong si Kai Sotto at napakaganda ng ipinakita para sa ating Gilas Pilipinas at maging dito sa Japan B-League ay inaasahan natin na maganda yung magiging performance niya diyan nga sa darating na NBA Summer League at maging doon sa FIBA OQT kung saan makakalaban natin yung mga malalakas na team, no? Yung Latvia saka yung Georgia, hindi ako nagkakamali. Ngayon mga kabasketball, tinanong ko etong agent ni Kai. Kilala nyo na to mga kabasketball. Matagal ko nang nakakausap to, especially yung mga matagal nang nakatutok doon pa sa una nating channel, yung malaking channel natin na Basketball PH. Tinanong ko kasi sa kanya kung ibabalik niya ba dito nga sa Orlando Magic etong ating pambatong si Kai Sotto para nga dyan sa NBA Summer League. Sabi niya hindi niya pa sigurado sa ngayon, no?
At mukhang posible sa ibang koponan dyan nga sa NBA. So yun mga kabasketball, antabayanan lang natin yung magiging resulta niyan at syempre suportahan natin etong ating pambatong si Kai Sotto. Sa ibang balita naman mga kabasketball, magbabakbaka na, makikipagbanggaan etong mga pambato natin, no? Sila Dwight Ramos, Kai Sotto kontra sa koponan ni Thirdy Ravena, Greg Slaughter kontra sa koponan ni Kiefer Ravena. Pero syempre, ang inaantabayanan natin dyan, yung magiging bakbakan sa pagitan ng Yokohama ni Kai Sotto at etong San En Neo Phoenix nitong si Thirdy Ravena na pangalawa diyan nga sa standing ng Japan B-League. Nung nakaraan nga, number 1 sila mga kabasketball eh. At ang mga makakabantayan nitong ating pambatong si Kai Sotto dyan, dalawang former NBA player. Etong si Yante Maten, nakapaglaro to sa Miami Heat mga kabasketball. 27 years old, 6'8 yung laruan niya, no? At ay yung kanyang height, 14 points at 7.5 rebounds per game. Nandiyan din etong si Scotty Clark na nakapaglaro din dyan sa NBA, no? Sa Boston, 16.6 points at 8 rebounds. Meron pang 4.5 assists per game. So matindi. At 6'7 yung kanyang height pero malapad, no? Ito namang huli, 6'9. Ito na yung pinakamalaki nila mga kabasketball, si David Dudzinski. 31 years old, veterano, 6'9 yung height niya. Almost 13 points at 7 rebounds per game. At syempre, makakalaban ni Thirdy Ravena dyan, itong isa sa mga pinakamahusay na point guard dyan nga sa Japan na si Yuki Kawamura. So antabayanan natin yan mga kabasketball. Hanggang dyan, maraming salamat at God bless sa inyong lahat.